Ayan mga idol, magandang araw naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong March 8, 2025. At sa lahat po ng mga subscribers po natin, viewers natin, sa mga bago lamang po sa ating sumada o sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa March, yan, tres pa rin po tayo. 8 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Yan, simplify pa rin po natin, March 8, 2025, 0 plus 3 is 3, 0 plus 8 is 8, 2 plus 5 is 7. At sa bandang gitna, ayan, pasensya na po sa video natin na, ayan, dito sa bandang gitna, add lang natin sila, 3 plus 8 is 11. At 8 plus 7 is 15. At sa bandang baba, 11 plus 15 is 26. Yan po ang ating unang numero, meron tayong 26. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila, yung tatlong numero natin dito. 3 plus 8 plus 7 is 18. Ayan mga idol, yan po yung kapares po nating numero, meron tayong 18. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede na rin po natin yung matayaan. 26, 18 or 16, 18, 16, yan, sorry po. Yan, 18, 26 or 26, 18. Yan, pwede na rin po natin matayaan yan. At yan, 2 digits sila, 26 and 18, kaya isisimplify muna natin sila. Sa 18, 1 plus 8 is 9. At sa 26, 2 plus 6 is 8. Kaya lang natin isusumada, 9 at 8. At unahin natin sumada ang 9. Ayan, kunin muna natin itong 18. Sumada 18. 1 plus 8 is 9. Pwede dyan ng 36. Sumada 36. 3 plus 6 is 9. At 27. Sumada 27. 2 plus 7 is 9. At dito naman po sa 8, kukunin muna natin itong 26. Sumada 26. 2 plus 6 is 8. Pwede dyan ng 17. Sumada 17. 1 plus 7 is 8 at 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan naman po yung mga nakuhang numero natin sa ating sumada ngayong March 8, 2025. Meron tayong 9, 18, 36, 27, 8, 26, 17 at 35. Ayan, pili lang po tayo dyan. Rumble lang po natin yung mga numero natin at kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At yung sample natin dyan, kinuha natin dito ang 26, 26 and 9, 26, 9, 35 and 18, 35, 18, at 36, 17. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample po natin sa ating sumada ngayong March 8. Yan, meron tayong 26-9, 35-18 at 36-17. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung nagustuhan niyo po itong mga sample po natin nandito, ayan, pwede po natin matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong makakuha o magdagdag pa kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero dito sa mga naka-encircle natin mga numero sa taas. Yan, pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong March 8, 2025. Maraming maraming salamat po.